Dapat may inventory kayo ng mga gamit.
Ito yung ano sir, yung ang unang pasukan natin.
Yung mga room, room.
Yun. Ito po yung ng workstation natin. Ganun na rin sir sa baba.
Yan, typical, sir. May, may mga computer dyan, sir. Kaya lang, kinuha na.
So, ganito talaga ang mga building nila.
Yes, sir. Oo, oo.
Lahat ganito.
Ayan, sir.
Opo sir.
Mga, pag sinabi workstation, sir, ganyan yan.
Ito pa mo. Hanggang doon yun sir.
Yan, sir.
May, sa bawat doon sir, may mga room sir sa mga mga manager manager sir.
Atras, atras, sige, sige. Ito yung mga manager.
Pero ito yung pinakamalaki na sir yung sa.
Manager. Sir, yung opisina ng mga manager.
Wow. So, control nila lahat.
Yes.
Bawat building merong ganito.
Opo sir, meron po sir.
Pornhub.
May ilaw ba? Walang ilaw?
Organized talaga.
Ah, hindi na nabuksan.
Organized.
Nandito yung ano. Ito yung mga rooms natin na pang four sir. Oo. Ito yung ano sir, yung set up nila dito sir.
Oh.
Ito po sir. Ito sir, ang bakante na ito sir.
Oh.
Hotel. Parang
Hindi, parang dito talaga. Ay, may ano, boss, oh. Yung parang sex toy.
Bali, anim ito na ano sir, dito kabila may anim din.
May mga sex toy. Ganon din sa kabila.
Opo sir, sa kabila. Ilan ba ito dito? Sir?
Ilan?
Anim po sir.
Gawa ko ito eh.
Anim.
Ilang kwarto? Tatlo to.
Ano yung sex toy eh?
Oo sir, tatlo po sir.
Hindi.
Saan?
Mga panlalaki.
Tingnan nga natin.
Oo.
Lalo din
Yan ang ano, Pornhub uh, <laughs> territory.
Ano yan?
Ng Pogo.
Torture room?
Mga sex toys.
Na po. Balik na po. Makikisuyo.
Okay, balik na. Oh. Organized talaga eh, no? Yari ka sa amin sa Miyerkules. Hindi ko naman kayo i-recognize.
Di, ikaw na naman isa, Gordon, labas mo. Ikaw, Gordon, karami.
Speaker, ito sa akin, hindi nga namin.
Nasa kotse.
Speaker.
Mike? Si Gilbert. Sa K T V bar na tayo.
Boss, boss, yung tablet hindi malinaw, malinaw kung rin.
Saan tayo? Diretso na tayo.
Ito.
K T V ba?
Kaya kailangan
Tapos, ano na tayo? Sa kantin sa...
Oo. Yung may, ano, may dugo sir, yung
Ah, yung may kwarto may dugo.
Okay, sir.
Sir,
Tanggalin mo na para hindi na sila, oh. Ayan, tanggalin mo muna yan. Para hindi na sila, ano, totoo. Ako, mga, ako, mga sundalo.
Pasok na po, pasok, please.
Sir, tingin mo siya, sir. Step. So, ito po yung itsura ng ano, sir, K T V bar nila, sir.
Wow. Dahil paala ko. Ay, mabuti, malinis.
Atras, atras po, please.
Ito K T V nila.
Opo, sir.
Atras.
Typical talagang ano, ano, pagkakagawa ng Chinese.
Ito yung, ito yung setup namin nila, sir. Ito, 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 ito. Pumasok, pumasok. Ito yung V I P. Opo, sir. V I P room po ito, sir.
Yeah, typical, typical, boss. Ganito naman talaga ang ano nila. Pero halos lahat gano'n, no, meron. Hindi ko mag-K T V dito. <laughs> Talaga ano na, boss, community na.
Hindi ko nalalabas.
Uh, hindi ka na lalabas kasi kompleto na eh. Saan tayo susunod? Pa, bro?
Ah, yung kwarto na.
Yes, sir. Kwarto sa
Kwarto na.
Kwarto na.
Ano ba yung tunnel ng second flight?
Una na po tayo.
Una, una na tayo.
Please.
Yung ta yung tunnel sa
Forward.
Ito po yung mga rooms nila, sir. Ano to? Ah, uh, rooms mga what? Uh, ano nila, sir? Um, pag meron sila, ano, sir, yung gagamitin, gano'n, sir. Kasi yung room. Opo, sir. After K T V, sir. Opo.
Ano to? Ano to meron dito?
After K T V po, sir. Dito po, sir.
Ah!
Yung taas ito, sir. Ito yung mga rooms ng mga, ano, sir, mga trabahante dito. So, stay ng mga trabahante dito, sir. Uh, pag ma mapili nila, yung
Ah, ano to? Parang uh, SOGO.
Oo, sir.
SOGO, tama, tama.
Ganun.
Parang SOGO.
Hindi lang natin masabi.
Oo nga.
May sir, may, may,
Okay, ma'am, feed natin.
Chief, sa taas meron pa rito. Yes po, sir. Uh, yun naman sir, is uh, may konting ganito na room at saka yung, yung ano na sir, yung dorm na ng mga trabahante dito sir.
Dito na ako. Libre na nila dito.
Ito sir yung, ano, yung malakihang ano, kwarto sir.
Ano yung aquarium?
Ito po sir.
Ito sir. Ito nandito yung mga babae na.
Ito sir. Oh. Sila pipili. Opo sir, pipili dito sir. Sila pipili, di ba? Opo sir. Ay, sa Malikaya.
Ah, sir.
Yes sir.
Bakit? Papunta ka na ba?
Hindi, sige, kwento lang nila. Yung sa taas sir, para sa naman ako mababa. Pwede ba akit?
Ay, okay. Wala kaya, wala. Yeah. Ganun yun.
Sige po sir.
Ay, si Mayor.
Opo. Ora ka pa rin ako, naalala ko pa.
Hindi, hindi maangalis to eh.
Ay, yung road lang. Kalsada lang ako. Tinatanong, di ba? Ah, kalsada lang. Sir, next po sir, doon po tayo sa ano, sa may mga dugo po sir, sa ano, na mga doon. Ah, doon sir, sa ito yung isa.
Iyan, isang room na lang tayo. Tapos.
Opo sir, tapos doon na tayo sir.
So, ito room na to, yung may mga torture.
Yung may ano ng dugo. Yes sir.
Roro.
Yung may ano ng dugo sir, process ng
Pero dito wala kang nakita mga tunnel dito.
Oh, so far sir, no?
Doon lang sa basa, bahay niya, ano, ni Cassandra, yung tunnel. No. O, doon. Wala kasi ito. Sakripisyo para sa bahay. Ah, dito mga tulugan nila.
Dito, no?
Diba?
Paunahin mo natin si ano, paunahin mo natin. Ah, excuse me, paunahin mo natin si, si, si Sir Speaker para mag... Asan yung mga dugo? Sige lang, sige lang.
Ah, dito rin natutulog.
Sir, may congressman. Ito po, sir. Ito may mga ano ng dugo, sir, traces ng ano, sir. Saka yung ano, ah, ano ng traces ng mga material na ano, sir, pinagpulot. Ito, sir. Mga baka na stock ng mga sir.
Yung mga dugo, opo, sir.
Yung mga unan tsaka kumot na may dugo, tabi na ba?
Doon po sa kabila, sir. Nasa kabila po tayo, sir.
Ah, okay na yun. Hindi, at least pakita na lang natin.
Doon po tayo sa kabila, sir, yung ano, sir.
Torture.
Ito, ito, ito,
Oo, hindi, mga
Ang tawag ng deployment namin, sir, bugbog area, sir.
bugbugin area.
Ito,
Pero ito yung mga palo.
Ah, okay. Okay na yan. Okay, sir. Ano yung visible ba? Sige, dito na ako sa labas.
Nandun, sir, sa ano, sa press presentation natin, sir, yung mga
Yung sa kabila, meron bang ganito sa kabila? Ito lang, sir. Dito lang. Oo.
Okay. Hindi, yung iba kinuha naman kasi nung crime lab.
Yes, sir. Opo, sir.
Kaya yung naiwan dyan yung konti na lang.
Hindi, yung mga dugo nandun sa crime lab.
Ayan, sir. Ito. Kung mawala ng pag-asa.
Sir, tayo.
Ilawan mo na sa press. Opo, sir. Diretso na tayo. Ha? Okay na.
May dugo ba dyan? Boss, may dugo daw dito. Ha? Ano yung dugo?
Ha? Ah, sir, doon na tayo sa press. Press na. Yan, diretso na sa press na.
Yes po, sir.
Mm.
Gaya,
Balik ko ba tayo sa ano, sir?
Mga scam hubs po na ito can create multiple number of fake identities using pre-registered SIM cards. So hindi ho natin mahabol yung mga taong yon, technically.
Uh, <clears throat> bakit po napaka-importante po maipaliwanag ko sa inyo SIM card? Bigyan lamang namin po kayo ng konteksto. Number one, ang business po ng scamming na to, naka-ride po talaga sa internet, sa online, tsaka po sa SIM card.
Kung titignan po nila ninyo kung ilang, ilang, ilang uh, cellphone ang nakukuha po sa mga scam farms, thousands po. Bakit? Ang isa pong worker, ang isa pong worker sa scam farm, kinakaya binibigyan po yan palagi ng kumpanya from fifteen to twenty cellphones. fifteen to twenty cellphones. Each cellphone contains nine hundred names, data, Facebook account. Nandun na po yan, preloaded na po yan. May iba pong kumpanya na gumagawa niyan para sa kanila. It's another company na illegal. Hindi po natin masyado na nahawakan po ngayon yan. Hindi pa po natin natatouch. Pero yun po, meron lahat ng mga POGO companies na gumagawa niyan para sa kanila. nine hundred per cellphone. One worker, fifteen to twenty cellphones. Araw-araw, binabantayan po sila ng kumpanya. Kinakailangan mag-in touch sila of fifteen to twenty persons sa kakausapin. Kinakailangan makuha nila loob noon, mapasagot po nila. At uh, kailangan magpagpatuloy ang pag-uusap. Ngayon po, pagka hindi po sila nakaabot sa quota, hindi po, lang, hindi po sila nakaabot ng fifteen to twenty nakakausap isa isang araw, ang mga Pilipino, kasi hindi naman sila pinaparusahan na kasing hirap ng mga foreigner, sila po ay pinapag-overtime from eighteen to twenty hours. Yun po ang kanilang ano, yung kanilang ano, kinakailangan po talaga maabot ng quota. Ang mga foreigners po hindi po makalabas dito, unlike the Filipinos. Sila po yung talagang pinapalo at uh, tinotorture. Kaya makikita niyo po, the Pilipino hindi masyadong natutorture. So, yun po ang kaibahan po noon. So, yan po ang SIM card registration. Talagang wasak na wasak na wasak po talaga yan when it comes to sa mga operations ng POGO. Ito din po yan ang nahuli ng uh, C I D G na merong instrumento, di po ba? Na umiikot-ikot sa ating syudad. Sila po, kumukuha po sila ng mga uh, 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 I M E I ng mga data ng mga tao habang umiikot po sila. Nahuli po yan ng C I D G. Yun po, ibebenta po naman nila sa ibang bansa. Para po, yun naman magiging scam dito na sa atin. Palitan lang po tayo. Ganun po. So, sige.
Kami po sa Kongreso, nag-oversight kami dito. At uh, may, may order na ang ating uh, presidente na ibaba na itong mga POGO at iwa-wind up na. So may mga nakapending mga bills dyan na may mga pwedeng ano, sign kaya ma, uh, kailangan i-wind up na talaga itong mga operations na to at um, uh, ano pa rin din gagawin natin dito sa mga nang-displace na mga mga tao at uh, ano din gagawin natin dito sa mga foreign nationals na yung mga unang-una, yung mga lumabag talaga sa batas, pero yung iba, paano natin ilalabas natin ng maayos dito sa bansa. At uh, siyempre naman, uh, there are accountabilities. Diba? Kaya dati naman, uh, may E O, may batas na na, na for collection ng uh, taxes sa POGO, basta sumunod kayo sa mga rules and regulation o mismo sa batas. Uh, dito sa administrasyon ni President Marcos, inutusan niya yung PAGCOR chairman mag-enforce and to ask the law enforcement and the various agencies ay maraming mga nababalita na may mga ganito mga activities na illegal. So, you know, talagang ano, mga pinusigihin talaga at marami talaga na-uncover. Nandito po tayo kaya ito talaga ang mga sites na lumabas sa mga ulat.
At uh, kailangan talaga inspeksyonin natin para Congress will be guiding it accordingly, not only in the ano, creation or um, uh, uh, the consolidation of the pending bills on the matter of POGO and its uh, winding down or winding up uh, initiatives and what to do um, uh, with all the stakeholders involved. Those who are accountable will have to face the law. Uh, those who have been displaced, the government will um, uh, accommodate uh, so long as they are not uh, complicit sa any illegal activities. What to do with all of these assets? How do we move forward para hindi ito maiulit? Uh, yun po talaga ang, ano, ang, ang nangyari dito. Kaya sa nakaraang administrasyon, dito talaga na-establish itong um, uh, industry, so to speak, na, na lumago, kumbaga, ang uh, itong, ano, itong uh, industriya. The Congress actually came up with a law so that um, it will be regulated for the purpose of collecting taxes as well. Pero ngayon, nakikita natin, mas dumami pala ang illegal activities. Ginagamit ito bilang isang front. So, yun ang gusto ng aming presidente. Tanggalin na na yung front para miski ito, lahat ma-expose na. So, the future of um, uh, POGO, I G L, well, there's already a phase out, phase down um, uh, mandate from the president. So, kaya nandito po tayo, kaya um, we want to um, uh, be part of the swift implementation and enforcement of the president's orders. So, we have to be here.
The Bluetooth device is ready to pair. The Bluetooth device.
Hello? Yeah.
The Bluetooth device is.
So, kaya po nandito tayo lahat at nakita natin mismo first hand. Now, we have actually come and seen it. Di ba talaga pag nakikita natin? That's why we're happy that uh, nakasama-sama tayo dito. Hindi lang yung congressional leadership. We have the various um, uh, agencies and uh, law enforcement um, uh, uh, departments involved now working together. And we're glad with the, uh, for the uh, presence of the L G U of um, uh, Pampanga here today with Honorable Cora.
Bumaba yung mga text, text scam. So you're asking if there is an association between the two? May correlation? Obviously, ma'am, yes. The answer to that question is yes. Uh, magmula po nung binan ng presidente, laki ng binagsak po ng mga na-receive natin mga text scams. So the answer is yes, ma'am.
Paano po ang connection ng illegal drugs sa POGOs at ano po yung ah, natuklasan po ninyo being the committee chair?
Oh, hindi, uh, th- that started with uh, dangerous drugs kay uh, Congressman uh, Chairman uh, Ace Barbers. Yung uh, Empire nine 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 established doon, uh, yung three point six billion na na nakuha ng P D E A. At uh, under the uh, chairmanship of uh, Chairman Paduano, na-establish that si Eddie Yang, yung incorporator doon, is related, no? Pag titingnan mo yung mga susunod na korporasyon, nakarelate doon kay Michael Yang. So si Michael Yang naman, uh, doon sa investigasyon ng aking committee, we found out uh, from the uh, A M L A C, no, that yung kapatid niya ni Michael Yang, si uh, Hong Jiang Yang, ay connected doon naman sa mga korporasyon nila Eddie Yang, nila Nono Lin, nila Wen Xiang Lin. So basically makikita mo yung sampung korporasyon or mga six or seven corporations, interconnected sila, nag-intertwine sila. And that's the reason why uh, we need to uh, dig deeper On the uh, possibility that these POGOs have also uh, drug-related um, uh, industry. Kaya yun yung aming uh, papasukin at iimbestigahan. Si uh, Chairman uh, Ace Barbers.
Yun, um, nasabi naman ni Chairman uh, Dan Fernandez na there could be a direct link, no, nitong mga pogong ito doon sa mga sindikato ng drugs. Uh, it seems that uh, the uh, drug lords or the drug syndicate, no, launders their money through these pogos. Bakit natin nasabi yon? Kasi merong mga corporations that are registered where the incorporators of these corporations are the same incorporators of the owner of a warehouse na merong nakitang drugs. Meaning, yung Empire nine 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 na nagmamay-ari ng droga doon sa Mexico, Pampanga, ay may mga kasosyo sa mga korporasyon na kung saan ay parehas sila ng mga incorporators. So yung interlocking incorporators is our link na maaaring involved ang mga pogong ito direkta kay Michael Yang uh, through his brother na nagre-remit yata ng pera doon sa Pogo sa Bamban, Tarlac. Ako personally, I strongly believe that there's a criminal organization operating in the country. So, which involves illegal pogos, scam hubs, drug syndicates, E J Ks, and all this. Kasama, magkakasama po yan.
Yung twenty-nine billion na pondo na umikot sa account ni uh, Alice Guo, sa thirty-six accounts niya, isa sa mga pinasukan ng pera ni Alice Guo ay si Ho Jiang Yang. three point three billion ang umikot na account between the brother of Michael Yang and Alice Guo. Establish siya ng A M L C at merong nakapile na case sa Court of, Court of Appeals. I forgot the G R number, but we have seen there yung uh, pera na umikot ni Alice Guo at ni Hong Jiang Yang.